Oh, ba't ganito to? <laughs> Okay lang yan, sir. Don't worry. Sige, di, sakay mo lang. Ako, tutulak kita, bigyan kita momentum.
Bahala. Na-drain ako.
Ha?
Sorry, okay lang ba?
Ano gagawin?
Ikaw na mag-akit, sir. Okay kung okay lang.
Ah, sige, ako mag-akit.
Ayos lang ba, sir?
Sige, sir.
Sige, alalayan din kita. Kung marami pa.
Ay. Uh, ba't namamatay to?
Yun nga, sir eh.
Enduro Pro. Asa mga mode nito?
Yung mode, sir,
Ay, ito. Rain.
Nalak na yan. Pag road, sir, mag-ano yan.
Road. Dynamic Enduro Pro.
Enduro Pro.
Uh, ba't ganito to? Ah, yung susi. Remote, remote key not in range. It is possible to turn. It is not. Okay. May problema, may problema yung motor niya. Nalulunod pag mabagal. Nalulunod pag
Bota na. Ay, yun lang.
Bakit?
Again.
Bakit?
Nadurog na naman yung ano ko.
Handguard basag.
Oo.
Ah.
Hindi, dapat nagbakal ka ng handguard.
Oo nga eh.
Hindi, plastic ba yan?
Okay lang, three hundred lang.
Sige.
Nasira na rin dati yan sa Siruma eh.
Sige. One, two, three, go. Sige, one, two, three, go. Sige.
Stand, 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 stand. Side stand.
Up.
Side stand.
Baba ang side stand.
Bato, lagyan mo bato. Okay na?
Teka, ayan.
Sige, hawak ko naman eh, hawak.
Yan.
You again.
Bili ka ng ano ng...
Ah,
Oo.
yung maganda.
Atras mo, Jack, Jack, dito sa dimen. Wag dyan, dito ka oh. Para pantay.
Oo nga eh.
Atras natin.
Lumiko kanina eh.
Hindi, okay na dyan, Sir Pat.
Yeah.
Okay na dyan, Sir Pat. Alalayan na natin.
Saan?
Mahirap na ibaba dyan.
Dito siya mag-start?
Dyan, dyan na siya mag-start.
Mahirapan si Jack dyan, papunta dun eh.
Hindi, bawiin niya doon.
Sige, try natin.
Sige.
Malay mo naman.
Sige, sige. Hawak namin.
Up.
Sige, sige, sige. Hawak namin. Naka-off-road ka? Mode ka?
Mm.
Okay.
Naka-off yung A B S mo ah. Ay, ay, enduro pro.
Ito.
Manibela, kabila. Manibela mo ko, Kuya Jack, sa kabila. Yan. Go, pa, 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 pa. Gapa, yeah, diretso na, diretso na. Gapa, gapa. Sige lang, pahinga muna, pahinga.
Huwag ka masyado mag-clutch ha.
Pahinga ka muna, pahinga ka muna. Pahinga ka muna, pahinga ka muna.
Ayan na.
Okay. Okay. Power, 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 power. Up. Bitaw, bitaw clutch, bitaw clutch, bitaw clutch, bitaw clutch. Pag mamamatay siya ganyan, bitawan mo na yung clutch para hindi ka gumulong. Bitaw clutch. Yan, di ba? Pwede preno mag-isa.
Sorry mga sir ah.
Okay lang. Sige, gapang mo lang. Hindi masusunod clutch mo niyan, mabagal eh. Okay lang yan. Yan, good, good, good. Alright.
Thank you, sir.
Alright. Kalmahan mo lang. Oh, huwag ka pumreno. Tumuloy, tuloy, sir.
Hindi, luminto.
Jack, tuloy, tuloy. Naka, nakaahon ka.
Wala, eh, di pa. Ah, ano na naman ako. Nagilid na naman ako. Pat.
Kaya?
Sige sir, banatot na.
Punta tayo doon?
Oh, punta tayo dun.
Pag hindi kaya, Jack, pahinga ka muna. Hintayin mo na lang kami. Jack. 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 Pahinga mo, pahinga ka muna, hintayin mo kami.
Sige. Akit ko lang sir to. Speed up konti Sir Jack para di ka mabitin. <laughs> Yung confidence mo. Sige, okay lang. Okay, dahan-dahan lang hanggang ma, ano, ma-gain mo yung confidence mo. <laughs> Ah, akin na yan Sir Jack. Pagka ano, pagka may free time kayain mo ako doon tayo sa yung ano lang muna, yung light lang muna. Yung as in yung mga walang uphill. Oo. Oo. Kasi pag pag ganyan na yung pag ganyan na may medyo may problema yung bike mo, ano talaga siya, kailangan niya talaga momentum. Momentum gaming talaga yan. Pag once na ma-gain na niya kasi yung momentum, hindi na siya nagkaka hindi na siya pumupugak eh. Oh, di okay lang first gear Sir Jack. First, first second lang laro dyan. Wag, wag kang maniwala dun sa second gear yung ano, yung mga uphill. Wag ka ano kasi ano, tawag dito. Second gear kung may momentum ka na, matulin ka. Oh. Oh. Up, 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 up. Ayun. Baba.
Huwag. Teka, ilabas ko muna dyan, Sir Jack. Ilabas ko muna dyan.
Ako mag ako magaling.
Hindi ko ma-stand. Lakarin ko na lang yan, sir.
Inakit ko na, Sir Jack. Mabibitin ka kasi dyan eh.
Ha?
Inakit ko na, mabibitin ka kasi dyan.
Oo. Hindi, okay lang, sir. Maraming salamat talaga, sir. Savior kita.
Hindi sir, naipit
Anong gagawin ko, sir? Iangat ko konti?
Sige sir, please.
Kaya makakalis ka?
Okay na sir, back na.
May injury ka?
Hindi, wala.
Wala.
Ano lang, naipit lang.
Teka lang. Sige, Sir Jack. Sige, pahinga ka lang, pahinga ka lang. Gilid ka konti dyan. Wala kang injury?
Wala, wala.
Pahinga ka lang.
Thank you. Yes sir.
Yes, sir.
Dito ka ba sir? Para ano?
Pwede bang maipit yung kabila?
Kaya tuloy kay ma'am.
Okay lang yan.
Ganda ng parking yan ah.
Eh, di ako maka, ano eh, di ako maka side stand eh. Di dinrap ko na lang. Ah, sige, pahinga ka lang, sir.
Akin na kahit lakad, mahirap ah.
Ha?
Dito ako nadali oh.
Palalamove ko na lang to sir.
Bo boss, saan papunta kayo?
Saan ka sir? Saan punta mo?
Saan papunta EDSA?
Ganda ng parking ng B M, oh.
Mga naliligaw yata ako eh. Saan ba tayo, EDSA?
Malayo pa, Totoy.
Layo pa?
Sir!
Ano ba yan? Bibili lang sana ako ng kangkong.
Sir! Pagbaba mo, sir, S M Masinag na.
Ah, pagbaba ko kasi Masinag.
S M, oh, S M Masinag na.
May kangkong ba doon?
Meron.
Inutusan ako ng nanay ko doon eh.
Andun din, isuka, sa katoyo, pero diretso adobo.
Oh. Ano ba yan?
Hayop ka, Step. <laughs> Ano pinagsasabi mong pwede O B R dito?
Ha? Pwede.
Buta hindi sumama si Commander. Muntik ko pang budulin lalo si Sir Jack. Ay.
O, tara.
Na ba?
Eh lang, pa pahinga muna si Sir Jack.
Oh, cool down kayo, cool down kayo.
Pahinga muna.
Hindi makabalik mo.
Para makapagpahinga din yung B M.
Ah, sabagay.
Kasi napapagod na siya eh. Pahinga muna siya. <laughs>
Ay.
Po?
Tama ba yung pababa?
Pa, Quinao?
Opo, Quinao.
Apa.
Apo, tama po.
Quinao po kayo o ano?
Quinao po.
Ah, pag Quinao, may makikita po kayo intersection, pag, pakaliwa kayo.
Kaliwa.
Kakaliwa.
Ah, kasi pag diniretso niya yan, papunta kayo Malasya.
Ah, thank you, thank you.
Okay po, welcome po.
Ingat po. Kawawa naman po.
Opo, nag-iingat, nag-iingat naman po kami.
Patay mo na.
<laughs>
Opo. At ano na po, tulog na po ito, tulog na. Pahinga po ito, pahinga.
Opo.
Okay lang yan, kuya. Parang pagod na pagod siya, oh.
Actually, so, opo, actually sobra-sobra po yung pag-iingat namin eh.
Ingat po, sige po.
Patay mo muna.
Nagpaalam lang naman po kami sa parents namin, sabi namin ano, bibili lang kami candy.
Layo naman ng tindahan.
Mm-hmm. Sabi kasi dito papuntang EDSA eh.
Mm.
Okay. Tayo. One, two, three, go.
Let's see. Napakagwapo.
Sige, sakay.
Ride talaga.
Ganda.
Naka second gear to, no?
Yes, sir. Second.
Doon, parang dyan ako nadali. Tapos bibitawan mo, huwag mong ilalak. Oo, huwag mo ilalak. Ayun, hindi mo. Ayun, naka ano lang yun, oh.
Naka-clutch lang.
Naka-clutch lang siya. Tapos kapag ano, huwag mo iwasan mo na bitawan mo pag may speed ka. Kasi pag bitawan mo ito, bigla lang.
Kaninong motor to? Ba't pinabayaan to dito? Hoy, sino may-ari sa'yo? Ba't ka nakahiga dyan?
Lalak.
Kaya lang. Ha? Kaya?
Kaya mo ba?
Sige. Oo, kaya na lang.
Ito na, baba na ako.
Ayun, Okay.
Hindi, nabasag makina. Ba't ito naman tinamaan?
Hindi, dito naman tumama.
Okay lang, maraming pampalit si Paul. Barya.
Gago yung big.
Sorry sir, nalula ako eh, kaya <laughs> pinatay ko.
Nagulat ako.
Sorry, sorry. Hindi ko din kasi makita yung likod ko kung malapit or malayo.
Problema, paano babalik sa linya?
Hindi, okay lang.
Diyan ka na lang sa
Baba muna ako, tapos makakabalik ka na sa linya mo yan.
Diyan ka na, Paul. Huwag ka na umalis dyan. Okay na yan. Okay na yan. Tapos patay mo na lang makina, gapang.
Sige, pahawak nga, Steph. Akit ako.
Ay, sa puno. <laughs> Maakit mo to.
Oops, oops, oops.
Gapang mo na lang, huwag mo na start.
Teka, teka, hindi, ibalik mo sa ano ah. Iakyat mo ah.
Akit ko saan?
Basta iakyat mo dyan.
Ah, eh baka dumulas pa.
Hindi. Hindi to ako eh. Liko mo lang. Full mo lang liko. Yan.
Oops. Oops. Pahawak, pahawak sa kabila. Gerard, dito po.
Oo.
Sige, sige. Yan. Okay. Good. Yeah. Nasa linya ka na. Okay.
Wala na po kayo, sir.
Hmm, baba. <laughs>